Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Siyempre, pag ganitong alas 5 ng hapon, ang aabangan mo mga kalaki ang mga kumpletong digits na naman na ihahabol nating tayaan po sa lahat po ng ating mga lotto outlet, okay? Yung mga tinatayaan po natin dyan ng mga STL, Jueteng, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Dito nyo lamang po makukuha ang mga tips na magaganda at mga code na ibinibigay po natin araw-araw. Kaya sa mga tataya po ngayon, nahabol po ngayon pong alas 5 ng hapon. At syempre po, ngayon pong fourth week na po, last last week na po ng April mga kalaki, abay baka ikaw naman ang palarin mamaya ano. Dapat manalo ka na para maipost kita sa Facebook namin na isa ka ng certified tawag dito, lucky winners namin sa aming Book of Winners ni Lola Carmen. Okay, kaya mga kalaki, tutok na po rito. Ito na po mga lucky numbers natin. Handa ka na bang kunin ngayon po alas 5 ng hapon? Ibibigay ko na sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ibibigay natin, tatlo, 3-digit lucky numbers tatlo, 4-digit lucky numbers tatlo, 5-digit lucky numbers dalawa, 6-digit lucky numbers dalawa. Ayan po mga kalaki, kaya tutok-tutok na rito mga kalaki. At syempre, ngayon na ibibigay ko na ang mga lucky numbers natin. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, 3 days po ito bago po natin palitan. Huwag na huwag nyo po agad binibitawan. Okay? Kaya sa mga interesado po dyan, na kunin ang aming mga lucky numbers, abay kumuha na kayo ng listahan ngayon at ibibigay ko na po sa inyo ang inyo pong mga kailangang mga numero na tatayaan po ngayong last draw po ngayong hapon. Okay? Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ito na po, Pilipinas at abroad, handa na ba? Kunin mo na ang 2-digit lucky numbers. Number 5 at number 26. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 16 at number 8. Ang pangatlo po ay number 10 at number 15. At syempre po isunod natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 219. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 626. At syempre po ang pangatlo ay number 315. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8126. Yun po yung una. Ang pangalawa po ay number 3321. At ang pangatlo po, number 3095. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers na 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers ha. Pwede nyo pong i-rumble yan pag itinayaan nyo po yan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National. Pwede nyo pong i-rumble mga kalaki para mabali-baliktad man ang mga numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, huwag nyo pong kakalimutan yan. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang ating mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan po, para makatanggap kayo ng mga lucky numbers every day. Hanapin nyo kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin po na merong 400,000 followers sa Facebook, check. Kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po tayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po agad kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tulad po nila na pinadalan po natin sila ng mga lucky numbers, naging friends na natin sila at yung iba nanalo na at yung iba naman hindi pa. Hindi po tayo nagsisinungaling mga kalaki na may mga napapanalo tayo at meron naman pong hindi. Ang importante po, hindi po kami bumibitiw at hindi po kami nagsasawang mamigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Okay, tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation, okay? Tututukan ko ang mga laban mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, Lotto, lahat po yan, STL, tututukan kita, tutulungan kita sa loob ng 3 months, okay? Sa mga gusto pong subukan, ang galing namin sa private consultation, magpa-member ka na. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, sa mga sasali po sa private consultation, may discount po kayo bago po matapos ngayon po ang buwan po ng April. Abay, dapat member ka na para member ka ng April, May, June. O, 3 buwan mga kalaki, ang tagal nun at nawa sa loob ng 3 months. Isa ka sa maging winners namin na maipost sa aming Facebook page. Ayan po mga kalaki. At syempre po, yan po ang ating mga 2-digit, 3-digit, 4-digit. Mga kalaki, i-rumble nyo po yan pag nyo po inilaban yan. Syempre po, ngayon na po, ibigay na po natin ang ating mga 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Ito na po. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 21, number 19, number 34, number 36, at number 30. At syempre, ito naman po ang isa pa na 5-digit lucky numbers, number 18, number 27, number 38, number 25, at number 29. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ating 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ayan po. Kaya sa mga kukuha ngayon ng mga numero na 6-digit lucky numbers, kung saan naglalakihan ng mga prices ng mga lotto ngayon Pilipinas at abroad, eto na po, kunin mo na ang listahan mo. Umpisa natin sa number <clears throat> 16, number 35, number 31, number 33, number 11, number 24. Ayan po. At syempre, ang susunod po natin ay number 42, number 30, number 28, number 12, number 9, at number 5. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky, lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ay araw-araw po na sinusumada natin yan galing po sa libro ni Lola Carmen. At ito na po ang mga paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Madrigal family, diyan po sa may Makati City po, diyan po sa may Guadalupe, Makati, sa mga Madrigal family. Shout out po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin, sa walang sawang pagkuha sa mga lucky numbers namin upang itaya mga kalaki sa mga naniniwala po sa amin. Maraming salamat. Hello po Makati City. At syempre po mga kalaki sa mga driver naman po, ng mga jeepney driver diyan naman po sa biyaheng Quiapo. Hello po sa inyo sa mga jeepney driver po dyan sa Quiapo, Quiapo Cubao. Hello po sa inyo. Uy! Namimiss ko na magsimba sa Quiapo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, napanalo ko na po ang Manila, ay, oh, Manila kasi yung Quiapo, eh, napanalo ko po na yung Maynila, alam ko po mga kalaki. At syempre po nagsisimba po ako diyan sa mga suki ko diyan sa mga candle vendors. Hello po. Kila Nanay Sita, hello po sa inyo. At syempre ito mga kalaki, tandaan nyo, tutok lang po rito para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. At nawa po ay mapanalo namin kayo. Good luck!